Sayang. Tinanggal niyo yung pabuya. Eh, ang kapal pa naman ng bag.
Oo nga. Manipis na ngayon.
Bakit?
Bakit ka mo? Oh. Ha? Oh. Mahihina kasi kayo eh.
Pare, akala mo ikaw lang. Pare, meron rin ako.
Aba!
Baka itong dalawa mahina.
You start a weak like a rubber on the oak tree. So don't you holler, cause we know you ain't above me. As I begin ripping it down like sauce. If I'm a little boy, have a big mess like defrost. But you can try to come swing if you really feel that you can cling away, you ding-a-ling. But I dap, dap, look on this a black, black. She might be fixing it flat, put 'em up to bed. Look at this man, putting it together like a van. A week's always better than a man having a tan. So come and join us, baby, if you know that you can really do it. Well, then let's do it. Break it, eat it, chew it. We got the best of the night, but not until you say Moran, right top hot.
Sarge! Trouble!
Hoy! Ano yan? May snatcher kayo, ano?
Sila, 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 oh, sila, oh.
Ha?
Hindi ho sila! Ang mga ito! Sila ang mga snatcher!
Ganun ba?
Ito ba?
Tama sila.
Guys! Kilala ko ito ah! Ito yung grupong hinahanap natin! Sige! Sige!
Oh, halika nga dito. Yan, saka na.
Ah, misis! Ito ho yung bag niyo.
Maraming salamat ha. Naku, maraming salamat.
Sa inyo ho yata to.
Naku, ang pulseras ko.
Misis, ito rin po. Sa inyo po yata yan.
<laughs> Sige, maraming salamat ha. Teka, bibigyan ko kayo ng konting pabuya.
Wag ho! Wag na po, wag na po. Labag po sa amin yan.
Ah, ganun ba? O sige, maraming salamat ha. Naku, ang bubuti niyong mga
Wala ka naman ho.
Thank you.
bata.
Thank you po.
Sige ho.
Sige po, misis. Sa susunod po, Kayo.
Thank you, ha.
Ah, misis! Kailangan ko sumama sa presinto para tumistigo laban sa mga snatchers na yan.
Ganun ba? O sige, tayo na. At nang maturuan ang leksyon ng mga yan.
Tayo na ho.
Tama.
Ah, maraming salamat ulit sa inyo, ha?
Sige po.
Sige ho. Sige ho.
Tayo na.
Sige, lakad na!
Sir, nadamay lang naman
Sige na, doon kayo sa presinto magpaliwanag.
Sayang. Tinanggal niyo yung pabuya. Eh, ang kapal pa naman ng bag.
Oo nga. Manipis na ngayon.
Bakit?
Bakit ka mo? Oh. Ha? Oh. Mahihina kasi kayo eh.
Pare, akala mo ikaw lang. Pare, meron rin ako.
Aba!
Baka itong dalawa mahina.
Eh, mahina pala kayo eh.
Oo nga eh, medyo mahina eh. Oh! Baka lang oh.
My goodness!
Ito mahina.
Baka nga ito.
Ay, mahina ka pala eh.
Mahina. Ito, Nga, pero puro
Uy! Perlas!
Perlas?
Brillantes!
Oh, pupula na naman ang hasang natin ito ah.
Pare, anong ibig sabihin nito? Panahon na naman para pumorma.
Alright!
We put good!